Sa dami ng pangalan sa Genesis, may ilang halos walang kwento, tahimik, simple, hindi mapapansin. Isa doon si Eber. Pero sa likod ng katahimikan niya may bigat na nakaangkla sa buong kasaysayan ng Bible. Habang ang mga tao noong panahon ng Tower of Babel ay nagtatayo ng tore para sa sarili nilang glory, may isang linya na nananatiling tapat at set apart, ang angkan ni Eber, at mula sa kanyang pangalan nanggaling ang salitang Hebrew, ang magiging tawag sa lahing gagamitin ng Lord upang ihanda ang plano niya mula kay Abraham hanggang sa paglitaw ng church. Tahimik na tao pero malaking bahagi ng plano ng Lord. Minsan ganoon talaga gumalaw ang Lord, hindi sa maingay kundi sa tapat. Si Eber ay apo sa tuhod ni Shem, anak ni Noah. Pagkatapos ng Great Flood, patuloy na lumaganap ang mga tao sa mundo. Ngunit kasabay ng pagdami nila ay ang paglaki rin ng kanilang paglayo sa Lord. Sa panahong ito, itinayo ang Tower of Babel, kung saan nagtangka ang mga tao na gumawa ng tore para iwagayway ang kanilang sariling pangalan. Hindi ito hinayaan ng Lord, kaya hinati niya ang kanilang wika dahilan ng kalituhan at pagkalat ng mga tao sa iba't ibang panig ng mundo. Habang ang karamihan ay nagkakagulo, isang angkan ang tila napanatili ng Lord, ang lahi ni Eber. Hindi man detalyado ang bawat nangyari, malinaw ang bunga. Mula sa kanya nagmula ang salitang Hebreo, ang magiging lahi nina Abraham, Isaac, Jacob, at ang bansang gagamitin ng Lord upang ihanda ang daan para sa pagdating ng Mesaya at paglitaw ng Church. Tahimik ang buhay ni Eber, walang himala, walang digmaan, walang dramatic moment. Pero siya ang ugat ng linya na magiging haligi ng pananampalataya mula Genesis hanggang New Testament. Si Eber ay paalala na hindi kailangang maging sikat o maingay ang buhay para magkaroon ng malaking bahagi sa plano ng Lord. Sa katahimikan niya, gumalaw ang Lord sa paraang hindi kita sa mata ng tao pero malalim ang tama sa kasaysayan. Mula sa kanya dumaloy ang lahing magiging Hebrews, ang lahing magpapakilala kay Abraham na magiging ama ng pananampalataya, kay Isaac at Jacob na magiging mga haligi ng Israel, at sa bandang huli sa Mesiyas na magtatatag ng church at magdadala ng kaligtasan sa buong mundo. Ang buhay ni Eber ay parang ugat ng isang matatag na puno.
Hindi nakikita sa ibabaw, pero siya ang dahilan kung bakit matibay ang lahat ng sumunod. Tahimik siyang nabuhay. Pero ang linya niya ang naging tungtungan ng pangako ng Lord. Ganyan kumilos ang Lord. Minsan sa mga taong hindi napapansin siya nagtatanim ng mga pangakong magbabago ng buong kasaysayan. Kung iisipin, kung walang Eber, walang Hebrew. Kung walang Hebrew, walang Abraham. At kung walang Abraham, walang magiging daan papunta sa Mesiyas. Tahimik na pangalan, pero pundasyon ng plano ng Lord. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe.
that we will rise again.
God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.